Yung mga idol. Ito yung ano, oh, taga, oh. Kahuli rin sa wakas. Nakapalaot din mag-isa. Kaya bukas ko na ay ano yung ibang video, mga idol, pag nasa tabi na. Kasi umuulan, masisira yung cellphone. Guys, sasama ako mamaya. Manguha kami ng pusit, manghuli kami. Ano, inayos na nila, oh. Guys, oh. Ayan yung tansi, nylon, oh. Oh, yung pangawil namin. Ayan, oh. Subukan natin mamaya, guys. Kita-kits mamaya sa laot. Ulo, guys, oh. Ulo. Punta ako sa laot. Ayun, ayun, guys. Ulo, guys. Huli ako ng pusit, guys. Ayun, oh, ako lang mag-isa. Ayun, mag-isa, oh. Pumapalaot na mag-isa. Oh. Ito, oh. Manghuli ako ng pusit. Joyjoy_Tv. So, ayun, doon pa kami, guys, oh, sa laot-laot na yun, oh. Mag-isa, guys, oh. Ay, timon, timon. Hi, guys. Uy, kaway, kaway. Ben. Ito na, ungga-ungga na. Laki ng alon, mga idol, oh. Yun, may barko pa doon, oh. Yan, layo na niya. Papunta Ozamiz yan. Sa amin, nandoon. Yun na, yung lawis na yun, oh. Hindi na makita. Ayun, sila Glenn sa puwitan ko.
Yun, paano na? Tatakip silim na. Sana grasyahan tayo ng Panginoong Diyos. Mahuli tayo ng pusit na marami. Na maraming ano yan mamaya, mga idol, oh. Mga isda. Huli ng pusit. Yun ang mga idol, nakahuli na ako, idol. Unti-unti, meron pa din, idol, oh. Yung tansi, hilahin ko pa, oh. Ito lang mapakita ko sa idol kasi walang taga. Yung mga idol. Ito yung ano, oh, taga, oh. Kahuli rin sa wakas. Nakapalaot din mag-isa. Kaya bukas ko na ay ano yung ibang video, mga idol, pag nasa tabi na. Kasi umuulan, masisira yung cellphone. Yan, oh. Parang 1 kilo lang ata yung huli ko eh. Kunti lang. Hindi nagpahuli ng maayos.